Ito naman mga idol, may bago na naman tayong video. Grabe itong si Manny Pacquiao mga idol. May, may alaga pa lang siyang ano, tatawag na pitbull. Magaling itong mga idol yung alaga niya na pag lumaban sa ring eh, talagang dalawang rounds, isa dalawang rounds lang, pinapabagsak niya talaga. So malakas to sobra mga idol. O sige mga idol, panoorin natin to para malaman niyo talaga.
There's a left hook connecting. Oh, look at that combination. Down goes. Seen something similar against Gamboa, and there's I don't know what.
Maliit lang siya mga idol, maliit.
Oh, big left hook. Down the from our standpoint.
Kumbaga sa waray, habubo.
Big right hook. Down goes Gamboa. He is now the W B O Intercontinental.
Ito.
I watched this fight nineteen ninety.
Ito yan mga idol oh.
That's what inspired him right there.
Of Madam Jinky would love a picture.
Valerie, Valerie.
Better half.
Valerie.
Alam niyo ba na may boksingerong inaalagaan ngayon ng M P Promotions? At ito ay kahanay din ng mga sikat na boksingero ngayon sa lightweight division. Siya ay tinuturing na Mexican Mike Tyson.
Grabe, parang si Mike Tyson talaga lumaban to.
Siya ay walang iba kundi si Isaac Pitbull Cruz Gonzales. Nais nga nitong sumali at higitan ang mga bigating pangalan sa lightweight division.
Oh, grabe lumaban oh.
Hindi nga maitatanggi na kahanay na nito ang malalaking pangalan ngayon sa lightweight division dahil sa mga impresibong knockout at mga panalo nito sa boxing, lalong-lalo na nang muntik pa niyang talunin si Gervonta Tank Davis.
In a long time.
He hasn't had
Collecting data.
prodigious power.
Oh, the future in this fight. Oh my.
Oh, it just staggered Davis.
Nabansagang Mike Tyson dahil sa tindig, reflexes at lakas ng suntok nito na may pagkakatulad kay Iron Mike Tyson.
Tyson knows he's in big trouble. If he doesn't end.
Tulad nga ng legend na si Tyson, undersized din itong si Isaak Cruz Gonzales dahil ito po ay may taas lamang na five four na kung iisipin ay maliit para sa isang lightweight.
five four.
Kalimitan po kasi sa dibisyon ng lightweight ay nasa five seven pataas ang height, pero kung lakas lang din ng suntok ang pag-uusapan, hindi magpapahuli dyan ang tinaguriang Mexican Mike Tyson Pitbull Isaak Cruz Gonzales.
Grabe.
Lalong-lalo na nang ikumpara ito kay Teofimo Lopez noon dahil ayon sa kanya ay kayang-kaya daw nitong baklasin ang dating hari ng lightweight na si Teofimo Lopez sa kadahilan ng mayroon silang kaparehong nakalaban at ito nga ay si Diego Magdaleno na isang world title challenger.
Bagsak.
Dahil tinapos ito ni Teofimo Lopez ng seven round. Samantalang si Isaac Pitbull Cruz naman ay sa loob lamang ng isang round. Kaya naman hindi may pagkakaila ang lakas ni Pitbull Cruz.
<laughs> Grabe. Isang round lang. <laughs> Oh? Ah!
Si Pitbull Cruz ay ipinanganak noong May twenty-three, nineteen ninety-eight na may kasalukuyang edad na twenty-four years old. Kasalukuyang naninirahan ito sa Distrito Federal, Mexico City. May taas na five four at orthodox ang style sa pakikipaglaban. Si Isaak Cruz Gonzales ay pang-anim sa lightweight division. Siya ang isa sa mga maiinit na bagitong fighters na pinag-uusapan ngayon sa boxing. Ang tatag at lakas ng suntok nito sa loob ng ring ay ang siyang nagpasikat at nagpakilala sa kanya sa mundo ng palakasan. At maaaring maging susi din ito sa tuktok ng tagumpay.
Lakas ng hangin.
Bata pa lamang si Isaak Cruz ay mahilig na itong magboxing. Lumaki si Pitbull Cruz na hiwalay ang magulang na ang tanging nakasama niya sa paglaki ay ang nanay lang nito. Kaya lang daw siya nahilig magboxing dahil ang tatay at lolo daw nito ay parehong mandirigma. Kaya nagsimula siyang mag-ensayo sa boxing noong seven years old pa lamang ito dahil gusto daw niyang lumakas at sumikat balang araw. Nakapagtala si Pitbull Cruz ng impresibong eighty-five na laban sa amateur career na may seventy-three na panalo at fifty knockouts.
Lakas nito, ano?
Siya ay ang pinagmamalaki noon ng Mexico noong two thousand ten hanggang two thousand fourteen. Naging regional champion din ito noong two thousand eleven hanggang two thousand fourteen at sumali din ng tatlong Olympic trials.
Oh, grabe.
Nagsimulang maging professional boxer ito noong labing-anim na taong gulang lamang nang talunin nito at patulugin sa loob lamang ng ninety seconds si Luis Yan Revilla. Maganda nga ang simula nito at nakapagtala agad ng limang panalo sa pro na may tatlong knockout win noong two thousand sixteen. Ngunit nagkaroon nga ito ng isang talo noong two thousand sixteen din sa kamay ni Luis Montano Alvarez na kanya ring kababayan via unanimous decision. Pero ayon sa kanya, dahil daw sa pagkatalong ito ay siyang lalong nagbigay daw ng determinasyon para mas lalo pa daw niyang pag-igihan ng pagsasanay sa boxing. Nagkaroon pa ito ng limang sunod-sunod na laban at lahat ito ay pinatulog lamang ni Isaak Cruz. Kaya dito na siya binansagang The Pitbull dahil sa kanyang kapanapanabik na galawan sa loob ng ring. Ngunit
The Pitbull, grabe.
nagkaroon ito ng draw sa sumunod niyang laban kay Jose Callecac noong two thousand seventeen.
Y qué volados está, como lo hace ahora, punteando con su jab, luego buscaba el upper, pisando fuerte, pero Calleja se ha ido adaptando. Tirado muy bien su jab de mano.
Que le falta galleta justamente en los golpes.
Parang si ano, parang si Mike Tyson makipaglaban ito.
Sí le gana el round. Eso le da esperanzas al hombre de azul, al Galletas.
Pero sa parehong taon lang din ay pinabagsak ulit nito ang kanyang kalaban na si Ricardo Juan Saenz.
Y aquí comienza la patada de mula. Es justamente el Pitbull ahí buscando dinastía boxística, el de pantaloncillo.
Veo un poquito más pasado de peso, como que no ha estado.
Le ponemos simplemente lista de ausente al señor Obrero.
Grabe.
Costal, Octavio. ¡Uy, qué buen upper!
Noong twelve wins, one loss at ten K O na ang kanyang record ay sinabi nito na idol niya si Mike Tyson, Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez at marami daw siyang natutunan sa mga galawan ng mga ito.
Ay, grabe. Si Pacquiao yun.
Sa pagsibol pa ng karera ni Pitbull Cruz sa boxing, nagkaroon ito ng tatlong sunod na panalo noong two thousand eighteen na halos puro knockout. Kabilang ang isang former world title challenger na si Jose Felix Junior na may record noon na thirty-six wins na may twenty-eight K O. Nagkaroon ulit ito ng dalawa pang laban noong two thousand nineteen na may isang panalo na K O kay Eleazar Valenzuela noong February two thousand nineteen at isang unanimous decision kontra kay Miguel Angel Perez noong December twenty nineteen. Puro sa Mexico nga lang ito lumalaban noon kaya naman nabigyan siya ng pagkakataong lumaban sa labas ng kanilang bansa at ito nga ay sa Amerika. Nagkaroon ito ng dalawang laban kay Aispuro at Matisse. Nanalo si Pitbull Cruz dito ng unanimous decision at isang majority decision. Ayon sa kanya, ang pakikipaglaban sa kanilang bansa at sa Amerika ay sobrang laki ng diferensya.
Maliit lang to eh.
Mula sa hand wrapping, commission at medical ay kakaiba.
Pero sobrang lakas.
Pero dahil daw sa experience niya sa Amerika ay matutulungan pa nitong ma-improve kanyang husay sa boxing. Dagdag pa ni Isaac Cruz na ang pakikipaglaban niya sa legend na si Jose Felix ay sobrang sarap sa pakiramdam dahil napatunayan at kampante na daw siya na kayang-kaya niyang tumalo ng isang elite fighter. Nagkaroon ulit si Cruz ng matinding kalaban na isang two-time world challenger naman na si Diego Magdaleno, record na thirty-two wins, thirteen K O na ginanap sa San Antonio,
Parang ano lang to eh, parang hindi mo talaga masasabi na malakas to eh. Kasi yung katawan ano lang eh.
Texas noong twenty twenty. Pinabagsak niya lang ito dalawang beses at tinapos ang laban sa loob ng round one gamit ang pagiging pressure fighting style at ang lakas ng mga suntok nito.
Round one lang.
Grim and boy, that name, Diego Tufuego
Oh.
Arriba, arriba, arriba,
Mino, rolls right off the tongue. He's saying these punches will roll right off his body.
And this is exactly what this, this match would be. Throws sixty-eight punches.
Mm. Mm.
Oh, look what he's for the eleventh.
Ah. Ah.
Fist X four fight fiesta. It's all Isaac Cruz.
Grabe, sobrang lakas ito.
Nagkaroon pa ito ng dalawang laban na parehas unanimous decision ang resulta at sa Amerika pa din ginanap ang laban.
Ginawang una ng ring.
Nagkaroon siya ng kanyang inaasam-asam na laban para sa isang world title fight at ito nga ay sa superstar ng lightweight na si Gervonta Tank Davis para sa W B A lightweight title noong December five, twenty twenty-one na ginanap sa Staples Center, Los Angeles.
Mm. <laughs> Taga sa harap pa.
The future in this fight. Oh my.
Oh, and Cruz just staggered Davis with the...
Mm. Mm.
Oh, Cruz.
The which shots are the more effective shot?
Mm.
You think, oh, maybe it's a boring fight. Oh, he's not fighting well.
Oh, my. Handed fighter, that right delivering dividends.
Mm.
They're both enjoying what they've seen.
Nanalo dito si Tank Davis via unanimous decision, ngunit mas hinahangaan ang style ng pakikipaglaban nito sa loob ng ring na muntik pang ikapahamak ni Tank Davis. Lubos na ipinagsisigawan nito noon na alam daw ng mga fans kung sino ang totoong nanalo sa laban. Matapos ang laban niya kay Tank Davis ay nabalik nga ulit si Pitbull Cruz noong April sixteen, twenty twenty-two para pabagsakin naman sa loob lang ng round five ang legend at former world champion na si Yuriorkis Gamboa at para mapasakamay ang vacant W B O Intercontinental Lightweight Belt.
twenty-three. Hmm.
And he better hope, as now again, he wants to fight fire with fire. Look, Miguel, you might be right. Look at this. Toe to toe.
Wow. <laughs>
There's a left hook. Can you know, look at that combination. Down goes.
Hmm.
Something
Grabe talaga para to si ano eh, Mike Tyson eh.
similar against Gamboa, and there's big a huge shot left down. Hook. I don't know what. Oh, big left hook down.
Hmm.
Or the from our standpoint, big right hook.
<laughs>
Down goes Gamboa. He is now the W B O Intercon.
Makalipas lang ang limang buwan na kaparehong taon ay lumaban ulit ito sa isang Meksikano naman na si Eduardo Ramirez.
Grabe.
Undercard sila dito noon nila Andy Ruiz versus Ortiz. Ayon kay Pitbull Cruz ay lahat gagawin niya manalo lang sa laban alang-alang sa kanyang pamilya at sa kanyang bansa.
Hmm. Hmm.
There's a huge left hand.
Oh, so.
Sa kalagitnaan ng round two ay nagpakita si Davis, dahilan para mas lalong ganahan si Pitbull Cruz at ipakita kung sino ang mas hahangaan ng mga tao. Dinurog lang ni Pitbull Cruz ang kanyang kalaban sa loob ng round two at napanalunan ng isa pang belt na W B C Silver Lightweight title na magbibigay sa kanya para makakuha pa ng mas mabibigat pang laban.
Hmm. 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 Round two lang. Ay, so.
Matapos nga ng laban na ito ay na-interview si Pitbull Cruz na gusto daw niya ng rematch sa W B A Lightweight Champion na si Gervonta Davis dahil ito daw ang gustong makitang muli ng mga fans.
Ay, lakas talaga to.
Dagdag pa nito at ipinapangako daw niya na patutulugin na daw niya si Gervonta Tank Davis sa laban.
Gusto pa ng rematch. Round two lang, gusto pa ng rematch.
We want the rematch with Gervonta Davis. Uh, these fans have been great.
Mas lalo pa ngang umiinit ang pangalan ni Pitbull Cruz mula nang matalo si Ryan Garcia sa kamay ni Tank Davis.
Tumatawa lang.
Fight Tank first, of course, but you know, it is what it is. If we can make Devin, let's make Devin. Why not? Let's go.
There's the left hook, hook that landed. But Tank's coming forward.
Hmm.
Down goes Hey, this one's over.
Oh. Ay, sus.
Dahil sinabi noon ni Ryan Garcia sa isang panayam na si Pitbull Cruz daw ay isang mahinang fighter. Kaya madami tuloy ngayon ang nanghiinsulto kay Ryan Garcia dahil sa pagkatalo niya kay Tank Davis. At iyan nga ang buong istorya ng buhay ni Isaac Pitbull Cruz. Maraming maraming salamat po.
Started right there.
I watched this fight nineteen nineties when I became a boxer.
That's what inspired him right there.
Uh,
Yeah.
Ah, ano lang to ni Pacquiao, parang best friend lang to ni Pacquiao. Okay, mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli uli mga idol. Subscribe mga idol. Maraming salamat.